Hello guys! Good morning! For today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga nabiling sisiw. Ano, bumili ako ng forty-five days na sisiw kasi balak ko nga mag-alaga rin ng uh, manok na forty-five days maliban sa aking uh, mga itik. Ayan, yung aking itik. Lima ang aking itik at meron ako nga na in-order na fifty pieces na, na forty-five days na chicken. Tapos ang dumating ay sixty-seven. Bali, ang binayaran ko sa, sa sixty pieces ay two thousand four hundred sa sixty pieces, tapos may pasobrang seven kasi sixty-seven ang dumating. Ayan sila guys, ah, kararating lang nila ngayong umaga. Ayan. Ito try kong mag-alaga nito. Hmm. Chichik! <laughs> Lumaki kayo kaagad. Ito yung natapos ni Papa Lo kahapon na kulungan namin. Hindi pa rin siya tapos hanggang ngayon kasi hindi pa dumarating yung order namin na kahoy para sa tangkal. At pansamantala, dito lang muna namin sila ilalagay ngayon hanggat hindi pa natatapos yung aming ano, uh, kulungan. Yan. Nilag-, bali, nilagyan muna namin ito ng uhot ng humay. Yan. Uhot ng palay. Yan. Tapos, uh, dito namin siya ilalagay at lalagyan namin dito ng ilaw. Yan. Para maging komportable sila. Tapos, ayan. Yan yung bali design niya sa ngayon kasi hindi pa namin nagagawa yung ano. Dito mahangin. Ayan dyan. Ayun si Kuya, hinahanda niya yung karton. Isasapin niya sa uh, kulungan ng sisiw para yung uh, pagkain ng sisiw ay hindi matatapon. Binigyan mo to palo?
Waray ko nga ano. Cinco. Quince. Veinticinco.
So ayan guys, nailipat na sila, no? Ang lulusog nila.
Iya. Gracias dit. Para barang Pilipino. Hain.
Ayan guys, pansamantala ito lang muna yung ipapakain namin, yung baby stag booster kasi walang binibentang ano rito sa ano baryo na Integra one. Maghahanap pa kami doon sa Basay, no? So, pansamantala yan lang muna ang ipapakain natin kasi kararating lang nila ngayong umaga, wala pa silang kain. Tapos nilagyan na lang ni Papa Lo ng ano, ng Vetracin Gold, yung tubig nila, inumin.
Buka kita ang pag
Ambot.